Nagdaan ng two weeks bago bumalik si Lucas, Saturday night pagkatapos ng isang dinner meeting kasama ng kanyang boss. Hindi niya inaasahang matatagpuan si Lucas sa kanyang tahanan. Nakaupo sa tabi ng lampshade ang lalaki at nagbabasa ng libro nang mabungaran niya. Pagkakita sa kanya ay tumayo ito. Isinara ang aklat at ipinatong iyon sa lamesita. It was almost midnight. Good evening, bati nito. I'm sorry kung ginabi ako rito sa pamamahay ko. Gusto na kitang makausap. Nakadama ng pagkailang si Jelly. Nabigla siya sa paglitaw nito at pangalawa'y bigla siyang na-conscious sa suot niyang evening gown na seductive ang cut sa plunging neckline na bahagyang nagpapakita ng kanyang malusog na dibdib. Handa siyang humarap sa mga tao kanina sa restaurant sa ganong ayos, ngunit tila hindi yata kay Lucas. Lalo't may nakita siyang kakaibang kislap ng pagnanasang sumilay sa mga mata nito. Isang iglap o maaari kayang namalikmata lamang siya. Anong dapat nating pag-usapan? Lito niyang bulalas. Lumakad ang binata at itinaas ang blinds upang tumanaw sa labas. Pakiramdam niya kinakapos ang kanyang hininga sa tensyong nagsisimulang mabuo, lalo't wala si Robert sa tabi niya. Nag-iisa siya upang harapin si Lucas de Hoya. You know very well kung anong pag-uusapan natin, Jelly. Muling umupo si Lucas at hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. I'm taking my son. Aalis na ako at isasama ko ang aking anak. No, sigaw niya. Bigla ang silakbo ng damdamin. Nagpupuyas na humarap sa lalaki. You can take Ryan away from me just like that. Oh, what made you think so? Nagbabanta ang tinig nito. I can do what I see fit with my son. At anong alam mo sa pagpapalaki sa isang bata? Anong gagawin mo kay Ryan? Iiwan ka sa kung saang daycare center? Ipagkakatiwala sa kung sino-sinong babysitter? No, hindi ko mapapayagang mangyari yun sa pamangkin ko, Lucas. Naningkit ang mga mata ng lalaki. And you're telling me na ikaw ang nakakaalam kung paano alagaan ang aking anak? Yes, diin niya. Dahil ako na ang nag-alaga sa kanya kahit nasa tiyan pa siya ng kanyang ina, Lucas. Ako ang gumawa sa mga bagay na dapat mong gawin at dahil doon may karapatan ako kay Ryan. So gusto mong ikaw pa rin mag-aalaga sa aking anak. Oo, at iyan ang mangyayari. Have it your way then. Tumayo si Lucas at lumakad papunta sa pinto. Ngunit liningon siya nito bago lumabas. But I'm still taking my son with me. I'll be back. At bago pa siya nakahumay, naisara na ng lalaki ang pinto. Sinilip niya ito sa bintana at nakita niyang sumakay na ito sa isang sports car na nakapark sa harap ng townhouse unit na katapat niya. Quezon City Sports Club. Isang backhand na humaginit ang tennis ball pabalik sa kabila ng net. Halos mag-dive na si Noemi upang sagutin ang tirang iyon ngunit hindi mahagip ng raketa ang bola. Set point na, sigaw ni Jelly kay Noemi habang naghahanda sa pagsaserve. Are you sure na gusto mo pang ituloy ito, Jelly? Sigaw ng babae sa kabila. Umaambon na, mamaya na lang. A little shower won't hurt, Noemi. At ginaganahan ako. Sige na, humanda ka at magsiserve na ako. Pumwesto si Noemi at inadjust ang hawak sa racket.
Okay, give me your best shot. At humaginit ang bola sa kabila ng net. Humihingal ang dalawa nang matapos ang laro. Parehong basa dahil sa ambon at pawis. Naglakad sila patungo sa cover court ng maliit na kantina at naupo. Good game, bati ng isa pa nilang kasamang si Margot. Ito po na ang tumingin kay Ryan habang nagtitennis sila. Pero mas mabuting dumiretso na kayo sa shower at baka magkasakit kayo. Oo nga, si Noemi. Let's go, Jelly. Mauna ka na. Gagawin ko lang ng formula itong si Ryan bago ako sumunod sa'yo. Sandali lang. Sumulyap si Noemi sa suot na relo. Five o'clock na. O sige. Mabuti't hindi kayo nagkandadulas, si Margot. Bilib din ako sa inyo ni Noemi. Kinindala nito habang nagpe-prepare ng formula. High-tech tennis shoes, my friend. High-tech tennis shoes. Madilim na nang lisanin nila ang lugar na iyon. Talagang nag-enjoy siya sa buong maghapon. Kahit pa na kailangan niyang dalhin si Ryan saan man siya pumunta dahil isang buwang mawawala si Aling Maria. Pagkat ikakasal ang isang anak nito, effective ang ginawa niyang abalahin ang sarili sa maraming bagay upang ganap na makabawi mula sa pagkamatay ni Jamaica. Isinubsob niya ang sarili sa trabaho bilang executive secretary ng may-ari at presidente ng kumpanyang pinagtatrabahuhan niya. Plus binigyan pa niya ng panahon ang sideline niyang pagsiselling through multi-level marketing ng health and beauty products. At dahil sa active niyang downlines ay malaki ang kinikita niya rito. Halos higit pa sa sweldo niya. Bukas ay kailangan na naman niyang ilagak si Ryan sa isang daycare center na malapit sa office nila upang daanan sa tanghali at kunin sa hapon. Ang naging sacrifice lang ay ang kanyang social nightlife. Ngunit di niya pansin iyon. Her only worry is Lucas. Eksaktong isang linggo na mulang silang mag-usap ng lalaki. At hindi pa rin niya lubos na maintindihan ang gusto nitong sabihin sa huling pangungusap na binitiwan. Mula noon hanggang ngayon hindi na siya natahimik sa pagbibigay ng kung ano-anong kahulugan sa sinabi nito. At anuman iyon, alam niyang hindi iyon magandang balita para sa kanya. Pagdating nila ay binihisan at pinakain si Ryan. At dahil inilipat niya sa silid niya ang kuna nito, ay hindi siya namroblema pa sa pagpapatulog dito. Isinalang lang niya ang C D ng lullabies na maya-maya lang ay nakatulog ng bata. Nag-hot shower siya bago kumain ng konti. Nagsalang ng disc sa laser display at nanood. Nagpaantok bagamat nag-aalalang anumang oras ay maaaring dumating si Lucas. Ngunit lumalim na ang gabi, walang dumarating hanggang hilahin siya ng antok. Upang magising kinabukasan sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagtunog ng tiyan. Pagdilat ng mata niya ay biglang umikot ang kanyang paningin. Tumingin siya sa alarm clock sa night table sa tapat ng ulo niya. eight thirty. Bigla siyang kinabahan. Monday at eight thirty na ngayon lang siya nagising. Anong nangyari sa alarm clock? Pilit siyang bumangon ngunit natagpuan niya ang kaybigat ng kanyang ulo. Sinalat niya ang kanyang leeg at noo. Inaapoy siya ng lagnat. Patuloy ang pagtunog ng tiyan. Pinilit niyang bumangon. Isinuot ang isang roba at kumapit sa gabay ng hagdan. Pagbaba niya ay katok na ang narinig sa mismong pinto. Para siyang lasing na halos sumuray papunta sa pinto. Groggy. Isa-isa niyang binuksan ang mga locks bago pinihit ang knob. Bumukas ang pinto at nagulat pa siya nang mabungaran ang mukha ni Lucas de Hoya.
I'm sorry kung pumasok na ako ng gate. Nakita ko ang iyong... Hindi niya narinig ang mga sunod na salita ni Lucas. Umikot ang kanyang paningin. Bumigay ang tuhod at mabilis na dumilim ang lahat. Nang muli niyang magdilat ng mata'y nasa silid na siya. May basang bimpo sa noo. Nagluluha ang kanyang mata sa init na nararamdaman niya mula sa kanyang katawan. At kay bigat ng kanyang ulo. At bigla siyang kinabahan ng pagsulyap na wala na sa kuna si Ryan sa dapat kalagayan nito. Ryan, pilit siyang bumangon. Biglang bumukas ang pinto at nakita niyang humahangos palapit sa kanya si Lucas. No, huwag ka munang bumangon. Hindi mo pa kaya. Pigil na inalalayan siyang mahiga nito. Si Ryan, nag-aalala niyang tanong. Inilipat ko sa nursery. Mahirap na baka mahawa sa'yo. At nito na piniga ang bimpo sa isang plangganita at pinunasan siya sa mukha. Humiga ka. Kailangan mo magpahinga. Anong ginagawa mo rito, Lucas? Anong kailangan mo? Hush, huwag ka munang magsalita. Maraming oras upang mag-usap kapag maayos ka na. Kinuha nito ang isang thermometer at pinunasan ng alcohol. Ngumanga ka. Tingnan ko ang temperature mo. Doktor ka ba? Hindi. Ngunit ito ang bilin ng doktor na tumingin sa'yo kanina. Sige na, nganga at, at sandali lang naman ito. Isinubo niya ang thermometer at pumikit. Maya-maya ay pinahanga siya ng lalaki upang kunin ang thermometer. Mataas pa rin. Narinig niya ang bulalas nito. Okay, iinom ka naman ngayon ng gamot. Napamulagat siya. Gamot? Gamot at binigyan siya nito ng isang pildoras. I don't enjoy doing this, so you might as well appreciate my efforts by being cooperative, okay? Napahiya siya kaya't ininom niya ang gamot. It's a good thing I decided to come here. Imposibleng maalagaan mo si Ryan, ni ang sarili mo. Tumayo ito. Titingnan ko lang sandali si Ryan. Gusto niyang magalit at sagutin ang lalaki ngunit alam niyang tama ito. Mas grabeng mga bagay pa ang pwedeng mangyari kung nag-iisa siya. Pagpasok ni Lucas ay may dala itong tray ng pagkain. May tumawag kanina. Office mate mo at sinabi kong may sakit ka. Dadalaw daw mamaya after office hours. Inilapag nito ang tray sa night table. Subukan mo kung kaya mong kumain kahit soup lang. Nagugutom siya ngunit nanginginig ang kanyang kamay nang kutsarahin niya ang soup. She's really sick. Ako na, ani Lucas, at maingat na sinubuan siya. Why are you doing this? Maya-maya tanong niya. For humanitarian reasons. Tinitigan siya nito. Don't get silly idea. Pakiramdam niya ay lalong nag-init ang kanyang ulo. Busog na ako. Ibinalik ni Lucas ang bowl sa tray. Ibinagsak ang katawan sa upuan paharap sa kanya. Sumulyap sa relo at umiling bago tumayo. Magpahinga ka na. Humakbang ito sa pinto upang lumabas. Aalis ka na ba? I wish I could. Ngunit wala akong magagawa kundi manatili rito. I might as well spend the night here. What? Napanganga siya. Unless na gusto mo ngayon pa lang ay umalis na ako kasama ang aking anak. Nang makita nito ang reaksyon niya ay lumabas na ito. Sinulyapan niya ang alarm clock. Halos alas dose na. Ibig sabihin matagal siyang nawala ng malay. Pumikit siya at nakatulog. She felt better nang magising siya ng hapon. Nagawa niyang kainin ang natirang pagkain inihanda kanina ni Lucas sa tray. Ham and eggs, wet at juice. At somehow ay alam niyang naroon pa rin ang lalaki sa nursery with Ryan. Six o'clock nang dumating ang mga office mate niya kasama si Robert.
Inihatid ni Lucas sa loob ang kanyang silid maliban kay Robert na nagpaiwan sa labas. May pasalubong na prutas ang mga ito. Napaka-macho ng bayaw mo, Jelly. Si Margot na kinikilig. Grabe. Kailan pa siya dumating? Si Noemi. Mas gwapo pa siya kaysa nung nakita ko siya sa Baguio, diba? Tigilan niyo ako. Lalo akong magkakasakit sa pinagsasasabi ninyo eh. Hinimas niya ang noo. Mahina ka pala sa ulan, si Noemi. Bakit ako hindi tinablan? Ewan ko, dahil siguro yun yung skin ako. Tumaas ng kilay ni Noemi. At ako balat kalabaw. Nagkatawanan sila. Magpagaling ka na, si Margot. At tumatambak ang trabaho mo. Marami pa namang lakad si boss eh. Problema ko ngayon si Ryan. Napailing siya kung kailan naman umalis si Nana Marin. Maya-maya pa'y nagpaalam na ang mga ito. Sumilip lang si Robert sa pinto ng silid niya upang magpaalam, kumaway at ngumiti. Nalungkot siya sa pagbalik ng katahimikan sa kanyang silid. Nang muling bumukas ang pinto ay pumasok si Lucas. May dala namang tray ng pagkain. Time to eat and for medicines. Hindi na siya kumibo nang kunan siya nito ng temperature at pinainom ng gamot. Mabuti naman nag-improve na ang lagay mo. Sana nga'y magaling ka na bukas at nang makaalis na ako. I've sacrificed too much of my time already. Napikon siya. Umalis ka na. Kaya ko na ang sarili ko. At oo, hindi ko kayang bayaran ang oras mo. Natawa si Lucas. Don't worry dahil hindi kita sisingilin. And being with my son is so consolation. Sige, maiwan na kita at magpapahinga na ako. You're not saying na intention mong dito matulog? Kumunot ang noo ni Lucas. May amnesia ka na ba? Pinag-usapan na natin iyon kanina. Tumalikod ito upang lumabas. Sige na, good night. Pagkaalis ni Lucas ay kumain siya. Out of instinct dahil wala siyang gana. Ba't kailangan niyang lumakas? Pagkakain ay sinubukan niyang tumayo. Nanlalagkit siya at gusto niyang magpunas ng katawan kahit paano. Hindi na siya ganong nahihilo nang maglakad siya papuntang banyo. Binuksan niya ang gripo para sa mainit na tubig at inihamos sa mukha. Hinubad niya ang suot na nighties nang matigilan siya. Shock! Dahil hindi yun ang suot niyang nighties kagabi. Tiyak niya yun. At isang bagay lang ang ibig sabihin niyon. Binihisan siya ni Lucas. She was thinking wildly na tiningnan ang bra at panty. Nagpasalamat niya nang makitang iyon pa rin ang mga suot niya. Ngunit pinagpawisan siya ng malamig. Matapos linisin ang katawan at magbihis, ay muli siyang humiga. Inisip ang mga maaaring maganap ng umagang iyon. Naalala niyang hilong-hilo siya nang buksan niya ang pinto at magulat nang makita si Lucas. Pagkatapos nooy wala na. Marahil ay nag-collapse siya at sinalo ng lalaki. At nang madiskubring inaapoy siya ng lagnat, ay binuhat siya at iniakyat sa kanyang silid. Hindi mahirap malaman kung alin yun dahil naiwan niyang bukas ang pinto na iyon. At marahil ang unang pumasok sa isip ni Lucas ay punasan siya upang kahit papano bumaba ang kanyang lagnat. At hindi nga naman maiiwasang makita nito ang kanyang katawan. Nanlamig siya kasi sa isipang iyon, nangilabot. Si Lucas ang kauna-unahang lalaking nakakita sa kanyang katawan. Ang kauna-unahang lalaking nakapasok sa kanyang silid. Ano pang mukha ang maihaharap niya sa lalaki?
Maaga siyang nagising kinabukasan. Maliban sa konting bigat ng ulo'y okay naman ang pakiramdam niya. Ang unang pumasok sa isip niya ay tingnan si Ryan sa nursery. At laking gulat niya nang mabungarang tulog na tulog si Lucas sa carpeted na sahig nito. Almost naked maliban sa bikini briefs nito. Para siyang natulala na napatitig sa kabuuan ng lalaki. He looks so gentle and peacefully while asleep na waring isang anghel. Ang matipunong pangangatawan, ang maskuladong dibdib at balingkinitang bewang, ang muscled arms and legs, ang mga lahibong saganang tumutubo sa ba dapat nitong pagkalagyan. Natuon ang atensyon niya sa balahibuhing dibdib nito at sinundan ng kanyang mga mata ang mga balahibo pababa sa maskuladong tiyan, sa pusod at lumagong muli sa Umungol si Lucas na napapitlag siya. Biglang natauhan at nahiya sa ginagawa. Dali-dali siyang umalis at bumaba. Magaling ka na pala, bungad ni Lucas. Napalingon siya at nakita ito. Nakaroba. Umupo sa harap ng lamesa ng kitchen. May brewed coffee na ba? Help yourself. Nariyan ang coffee maker sa shop. Nguso niya sa gilid ng lalaki at muling inasikaso ang pagluluto ng bacon strip. Tumayo ang lalaki at kinuha ang coffee maker. Don't tell me na papasok ka na sa office. Baka mabinat ka. Mas malaking problema. Muli nitong binuksan ang shelf. Nasaan nga pala yung coffee? Sa cupboard, tugon niya. And yes, I'm going to the office. Kailangan ako ng boss ko at siguradong tambak na ang trabaho ko. Narinig niyang marahang tumawa si Lucas at naalarma siya. Sensing danger. Inalis niya sa pan ang bacon at nagsalang naman ng ham. Kumakain na sila nang magsalita si Lucas. In two days, I have to be in Palawan, Jelly, and spend my next three years there. We're working on a grand project, something really big, and I have to be there as soon as possible. Kinabahan siya sa sinabi nito. And, and I'm taking Ryan with me. Walang gatol na tugon nito. Natigilan siya. Nagpris ang kamay na nakahawak sa bag. Napatingin sa lalaki. Huwag mo akong tingnan ng ganyan, anito. Look at you, hindi ka pa nga lubusang magaling ay nagkukumahog ka ng pumasok sa office. Kung wala ako rito, paano si Ryan? Ilalagak mo rin sa kung saang daycare center? Don't forget, iyan mismo ang accusation mo sa akin. Pero may sinabi ka sa akin, something about I having my way. I thought I could keep Ryan. Then you thought wrong. Humigop si Lucas ng kape. But don't worry, I have a proposal that will work for both of us. What? Namilog na naman ang kanyang mga mata. A proposal. You can continue taking care of Ryan and he can be with me. Go with us. A simple solution, isn't it? Nagsalubong ang kilay niya. What? Gagawin mo akong isang ordinaryong babysitter para sa aking pamangkin? Lucas de Hoya, I'm a professional. I have a job. I have a career. I have my circle of friends. You don't expect me to pack up and leave everything just because of your silly proposal. Then this case is closed. Continue living your life and I'll take my son with me. Wala naman sigurong problema roon, di ba? Obvious namang nahihirapan ka dahil kay Ryan, so spare yourself the trouble. I'm sure without Ryan ay mas mapagtutuunan mo ng pansin ang iyong career. At idiniin pa nito ang huling salita.
Mahalaga sa akin ang career ko tulad ng nadarama ng iba. At mahalaga rin sa akin si Ryan. He's my only family, Lucas, matapos mawala ni Jamaica. Bahagyang napayuko si Lucas. Then hear this, the rest of my proposal. You can continue working but you'll work for me. I'll double your salary. Give your benefits at kung ano pa ang kailangan mo. If it's career you're after, it's a career I'm giving you, plus continuous contact with Ryan. But, no buts, it's the best I can offer you. Take it or leave it. No, huwag mo akong piliting magdesisyon, please. You have two days, then we'll leave, with or without you. At inubos ng lalaki ang laman ng plato. I have to go. Marami pa rin akong aasikasuhin. And be wise with your decision, Jelly. Tumayo ito't naiwan siyang mag-isa sa mesa. Naguguluhan. Nakakabingi ang ugong ng eroplano habang bumababa sa paliparan ng Puerto Princesa sa Palawan. Lalo ang ingay ng gulong nang lumapat ito sa runway. We're here, Jelly. Welcome to Palawan. Sumilip siya sa labas ng bintana ng eroplano. Bigla'y na-homesick siya. Hinigpitan niya ang yakap kay Ryan. Hindi naging madali ang desisyon niyang iwan ang kanyang trabaho. Ngunit alam niyang iyon ang tama. At naging mahirap din para sa kanyang boss na tanggapin ang resignation niya. Gayon din sa mga kaibigan niya at lalo kay Robert. At nagpapasalamat siya at nagawa niyang ibenta ang kanyang kotse sa tulong ni Lucas at isinara niya ang kanyang townhouse unit. Sana'y matanggap ni Nana Maria ang kanyang sulat upang huwag na itong magkamaling bumalik pa sa Maynila. Sinalubong sila ng ilang kalalakihan na bumati at nakipagkamay kay Lucas. Mabilis naman siyang ipinakilala nito sa mga ito. At nagulat siya ng isang magandang babae ang humahangos na sumalubong kay Lucas. Tuwang-tuwang yumakap dito at humalik sa pisngi. How I miss you, Lucas. Bulalas nito. You're supposed to be here last four days pa, di ba? Yes, I'm sorry, Marga. Problems pop up. But I'm here at iyon ang mahalaga, di ba? At tinapik-tapik nito ang pisngi ng babae. At sino naman siya? Tanong nito nang dumako ang tingin sa kanya. She's very pretty. Ikaw ha? Pinapalitan mo na agad ako. Natawa si Lucas. Si Jelly Lopez, elder sister ng aking deceased wife na si Jamaica. And this, ginulo nito ang buhok ng bata, is my son Ryan. Nginitian siya ni Marga at inilahad ang kamay. Hi Jelly, I'm Marga Silva, partner ni Lucas sa business. At tumawa ito. Hello, aniyang tinanggap ang kamay nito. Sinikap na ngumiti. Mabuti pa siguro umalis na tayo at makapagpahinga na kayo. Anyaya ni Marga na pinangunahan sila sa isang sasakyan. At sandali pa'y nasa kalsada na sila. Halos malula siya sa marangyang tahanang tinuluyan nila. Nasa itaas ng isang burol na mula kung saan tanaw ang malaking bahagi ng dalampasigan. At isang kilometro mula sa dalampasigan ay isang isla. The sight was breathtaking. Ito ang ide-develop naming lugar, Jelly. Paliwanag ni Lucas habang nakatayo sila sa balkonahe. Gagawin namin itong isang prime tourist spot. Pools, hotels, restaurants, water sports facilities. It's gonna be great, Jelly. Pati ang islang iyon. Yeah, tapos na ang lahat ng plano. At alam mo ba kung kanino ang lahat ng ito?
Nahulaan niya ang nasa isip nito. Don't tell me na kina Marga. Yeah, napakayaman ng pamilya niya. Sa States kami nagkakilala. We attended some school. We've been friends ever since, and our partnership have been blessed. She's innovative and I'm experimental. We were a great team. We've had some projects here and abroad na talagang ipinagmamalaki namin. I see. Tango niya. Nanonood sa suot niya ang malamig na hangin. Papasok muna ako sa loob upang tingnan si Ryan. Sa itaas ang silid nila rin Ryan. Mula roon ay tanaw nila ang balkonahe at nakita niyang lumapit si Marga kay Lucas at sa kilos ng mga ito'y mahihirapan yata siyang maniwalang magkaibigan lang ang dalawa. Bigla'y nagalit siya kay Lucas. Totoong patay na si Jamaica, ngunit napakaaga pa upang ituon nito ang atensyon sa ibang babae. Oo, noon pa mang buhay si Jamaica ay may relasyon na nga ang mga ito. Hindi imposible dahil parang hindi man lang dumaan sa grieving stage ang lalaki maliban sa initial shock. At ngayon parang gusto niyang magsisi sa pagpayag niya sa gusto ni Lucas. Napakabilis ng mga pangyayari. Natalo ang galit niya para kay Lucas ang pag-aalala niyang mahiwalay sa kanya si Ryan. She virtually surrendered to the man without a fight. She had taken the bait. At huli na ang lahat upang ibalik niya sa dati ang buhay niya. Marahil ay pinagtatawanan siya ni Lucas na konsolasyon lang o sales talk ang sinabi nitong magtrabaho siya para dito. Na ang totoo ay magiging babysitter nga siya ni Ryan. Babysitter with an astronomical salary. And he can certainly afford it. Dahil hanggang ngayon hindi pa nililinaw ni Lucas kung magpapatuloy ba siya bilang secretary nito. And she's in no position to demand it. She's at his mercy. Lalong naging obvious ang iniisip niya ng sumunod na mga araw ay lagi siyang naiiwan sa bahay kasama si Ryan, samantalang lagi ang walang namang wala ang dalawa. Kahit na mga surveyor at ilang heavy equipment ay gagamitin sa pagre-rearrange ng terrain ng lugar na iyon. Gigising ng maaga either si Lucas o si Marga upang magbigay sa mga tao ng instruction and be off for the rest of the day upang bumalik late in the afternoon o gabing-gabi na. Kadalas ay magkasama at nauubos ang oras niya sa pagkarga kay Ryan, panonood ng mga bulldozer, pagmamasid at pagteteleskopyo sa isla. Kaya niya naisipang tawagan ang mga kaibigan sa Manila. Suddenly gusto niyang naroon na lang siya sa office in the thick of things. Friday pagkatapos ng dinner ay dumiretso na siya sa kanyang silid. Halos ma-out of place siya sa masayang pag-uusap ng dalawa na hindi yata nagkakasawaan sa isa't isa. Kaya naman nagulat siya nang may kumatok at lalo siyang nagulat nang makitang si Marga ang kanyang panauhin. Ay, pwede ba tayong magkwentuhan? Sure, halika, pasok. Thanks, upo na ako ha. At naupo ito. Pasensya ka na kung lagi kaming wala ni Lucas. Marami lang kaming inaasikaso pa. Nagkaroon ng konting problema sa kontraktor na kausap namin. Okay lang, wala namang problema sa akin yun, Marga. Ako nga ang nahihiya sa inyo. Parang hindi ako makatulong. Natawa ito. Huwag kang mag-alala at malapit ka nang matabunan ng trabaho. We decided to transform an area sa first floor upang maging office. At ayon kay Lucas, ikaw ang magiging secretary namin. Natuwa siya. At last, nakangiti niyang bulalas.
Nakikiramay nga pala ako sa nangyari sa kapatid mo. Sayang, we never had a chance to meet personally. I wanna be close sa lahat ng loved ones ni Lucas. Thank you. Talaga palang very close kayo ni Lucas. Natawa naman si Marga. I think you should call him Lucas. After all, hindi na naman kayo iba. And yes, we were very close. Higit pa sa kaibigan o kapatid ang turing ko sa kanya. What? Nanlaki ang mga mata niyang napatingin dito. I love him ever since, Jelly. At ipinapakita ko yun sa kanya sa paano mang paraan. I was so hurt nang mabalitaan kong nag-asawa siya when he was in Baguio. Nasa States pa ako noon. It devastates me. Ngunit iginalang ko ang kanyang desisyon and I continued loving him. Ngunit hindi siya nagtagal sa Baguio after ng marriage. Bumalik agad siya sa States, di ba? For two years. Yes, but I have to suppress my feeling dahil hindi ko alam na maaari. We continue being friends hanggang dun lang. Sabay kaming umuwi noon. Ako dito sa Palawan, siya sa Manila to see his wife. Nagulat nga ako nang bigla siyang sumunod sa akin dito, bearing the bad news. Why are you telling me this, Marga? I feel I could trust you, Jelly. I want you to be my friend. Ginagap niya ang kamay nito. Of course, and I'd like to ask you for your help, Jelly. What can I possibly do for you, Marga? Help me make Lucas fall in love with me, Jelly. What? Talagang nagulat siya. At paano ko gagawin yun? Napangiti si Marga, napapailing na tila nahihiya. Ewan ko, bahala na. Samantalahin na lang natin ang mga darating na pagkakataon. Chance ko na, diba? Hindi na sa tut- natutuwa ako sa pagkamatay ni Jamaica. Wish nauunawaan kita, Marga. Nginitian niya ito. Okay, promise na gagawin kong lahat para kayo ang magkatuluyan. Pinisil ni Marga ang kamay niya. Salamat, Jelly. Salamat. Ngumiti siya. Ngunit bakit sa isang bahagi ng kanyang puso may kung anong sakit na nadarama siya? Nang gabi ngayon napag-isipan niyang muli ang ilang palagay niya kay Lucas na hindi siya naging makatwiran sa paghuhusga sa lalaki. Totoong may ilang bagay na hindi siya sinang-ayunan sa mga ginawa nito. Ngunit sa kabuuan ay lumilitaw na isang mabuti at disenteng tao si Lucas. Hindi mapagsamantala tulad ng inakala niya nung una. At hindi nito kasalanan kung mahalin nito si Jamaica despite her age dahil isang malinis, wagas na pag-ibig ang ipinagkaloob nito. Uri ng pag-ibig na aasamin ng sino mang babae.